Limang B G Boys ang susubok na magtago sa loob ng B G House three. Laban sa aming tatlong B G Ladies at kung sino ang huli naming makikita ay mananalo ng Order All You Want sa TikTok Shop sa loob ng isang minuto. Nasa bubong!
Tangina na, parang may nakikita nga ako sa bubong.
Ay, ano, may kuweba ako dito.
Si Argon yan ah.
Flashlight dun! Meron dun! Si Argon! What's up, B G?
Au!
<laughs> Grabe, time check tayo. It's three A M.
Uy, three A M? Oo nga, sakto.
Meme time! Ayan, at dahil kumpleto tayo ngayon, syempre mawawala ba yung laro natin pag alas tres?
Uy, ano ba yan? Anong laro yan?
Actually, matagal na nilang inaabangan to.
At madaming nagre-request dito sa new house.
Oo, kasi yung bagong bahay dito, G, four thousand S Q M, ibig sabihin sobrang lawak nito, G.
Ay, oo, boy.
Hindi lang siya basta bahay. Resort to, G.
Ay, oo, boy.
Okay, so dahil B G Ladies ang mga seekers, bibigyan lang namin kayo ng thirty seconds para magtago. At hahanapin namin kayo sa loob ng twelve minutes.
Uy.
Alright, G's, P O V's check!
Check, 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 check!
Check!
Dapat patay yung ilaw.
Uy. Oy, sus, papatayin.
Patayin muna natin.
thirty seconds, timer starts now!
Uy, dito tayo, Dito tayo, Gon.
Ah, dyan ba? Meron akong taguan dyan eh.
Meron akong tataguan, boy.
Bas, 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 bas. Meron akong kuweba dito. Ay, ano, may kuweba ako dito.
Kailangan di ako makita dito.
Gagi ka.
May hiding spot ako dito, malupit, pre.
Ayoko dyan, ayoko dyan.
Ay, si Argon. Iniwan ako ni Argon. Makikita niyo yan. Ayun. Ito yung mga pinaka-favorite spot ko. Dito sa loob ng pantry.
four, three, two,
Guys, dito tayo sa Lakeisha's room.
twelve minutes starts now.
Alright. Dito na tayo sa mismong pantry na nagtatago.
Okay. Uy, may naririnig kami dyan.
Dito tayo, dito tayo sa taas oh. So tataba tayo guys. Sana hindi tayo mahulog dito.
Ay, ito na. Ito na, meron na yan dito.
Parang.
Dito ba kayo? Hoy!
Nakahiga lang ako guys.
Argon, nandito ka na.
Sinasabi ko sa inyo, Argon daw.
Di, may narinig ako dun.
May narinig ako dyan.
Ay, dito sa ilalim. Ay!
Ay! Hoy, kita namin kayo!
Wala dito. Sa bubong! Sa bubong! Feeling ko may nagtago sa bubong. Meron yan.
Oh shit, papunta dito. Putang ina, mali yung tinaguan ko. Gagi ka. Nakita ata tayo. Guys, parang ako yung sinususpetsa nila. Kailangan ko patayin yung ilaw ko. Pasensya na.
Hindi ba tayo lugi dito guys? Kasi may umakyat sa bubong eh.
Feeling ko... Hindi, baka wala, wala. Sa ilalim meron?
Ay, shit. Tak ina. Shit.
Puta, makikita ako.
Hindi, dun tayo, dun tayo.
Guys, malapit na sila. Naririnig ko yung mga babae.
Ate, dito ka sa likod ng mga kotse.
Sa mga pic. Ay, oo, tingnan natin.
Hindi mo na masabi, malay mo, may nakahiga dyan.
Huli ka! Huli ka! Ayan! <laughs> Huli si Irwin!
Matutulog ako dito eh!
<laughs> Okay, Irwin is out of the game.
Kala mo, ha? Una ka pa.
Oh my God, nandito sila.
Sa ilalim, sa ilalim.
Ilalim. Ate, i-check din natin sa tindahan nila, Keisha.
Ay, oo, dali.
Maliit lang yun, pero kasya tao dun.
Sa tindahan. Sa tindahan ni Keisha. Nako, kinakabahan na siya.
Oo, parang nagalaw yung pinto ah.
Ay, may puma...
Halata ah.
Ay! Ay!
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Ay!
Ay!
Ay! Kaninong kamay yan? Sino ka?
Sino yan?
LAMINZU is out of the game!
Hey!
Aray ko.
Uy, may libre chips!
Uy, meron lang tayo seven minutes.
Seven minutes, ate.
Itong part na to, hindi talaga namin to pinapakita kasi sobrang gulo, pero... Hey. Sinong nandito? Umamin ka na.
Baka nasa loob si Casey.
Tara, wala dito.
Loko yan mga kaibigan, kamusta na kayo ang hiding spot ni Bon?
Si Winty nandun oh. Patay tayo dyan. Patay. Ang hirap kapag may aso kang kasama. Sinusundan ka palagi.
Dito sa mga ano, kwarto.
Okay? Why?
Wala. Uy, tara, wala na tayo oras. Dalawa pa lang yun na out, so meron pang tatlong nagtatago. Dun, dun, dun. Sino mo nga dyan, Kim?
Mali, kasi aakyat pala ata sila ng ano, second floor. Mali, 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 mali. Boss, saan ka? Teka. Safe na ako dito, bahala ka dyan, boss. Pag pupunta sila sa second floor, <laughs> hindi pa rin tayo makikita kasi nakatago tayo.
Taas, ate, nasa taas! Hindi ka na. Uy! Wala mo siya dyan!
Ay, si Winty! Si Winty! Kung nasan si Winty, nandun si Bon. Ay! Ay! <laughs> Sino yan? Sa pantry! Sa pantry!
Sino ka?
Love Love! Si Winty!
Winty, anong ginawa tayo?
Love Love, sisihin mo si Winty!
<laughs> Traitor si Winty, love love!
Welcome to the club.
Sobrang ganda ng hiding spot ko dito. Hindi hindi makikita, oh. Oh.
Ay, kaso si Winty nandito eh.
Kaso tumahol eh. <laughs> Secured na yung panalo. Natalo ba?
Te, alam mo, te.
Ay.
Si Bon yung pinakalugi.
Bakit?
Susundan lang ni Winty.
Gagawa tayo ng sounds para hanapin tayo.
Ate, parang may naririnig akong tumatawa dun.
Saan?
Parang si boss yung nandun. Parang si boss may tumatawa eh.
Sarin natin. Gon, asarin natin, Gon!
Wala eh. Ay!
Ay! Ay! Si Argon! Ayun tayo, may nagpa-flashlight doon sa may bubong!
Sabi ko na mayroon sa tao sa bubong!
Sino yun?
Si Boss Tony yun! Sabi ko na, una pa lang!
Tago! Diyan na sila, diyan na sila.
Labi, sino nahuli nyo?
Boss Tony! Boss Tony!
Saan?
Nasa bubong! Oh, sure ako!
Nakita namin yung flashlight niya!
Si Boss Tony daw nasa bubong. Eh, naan ako yun. Ako to.
Si Boss Tony nasa bubong, di ba? Una pa lang, flashback mo. Sa bubong! Feeling ko may nagtago sa bubong. Meron yan.
Hindi natin alam.
Uy!
Oh!
Sumisigaw pa!
Sumisigaw pa si Boss Tony.
<laughs> Nakakainis! Siya yun ang babato ng ano!
Nasa ilalim ng platform! Nagtatago sa butas!
Ay, may nagpa-flashlight doon! Ala, meron doon! Si Argon!
Nasa ilalim ng platform!
Argon!
Kita ako. Nasa wala, nahuli na si Boss.
Argon! Argon, labas na dyan! Kawawa ka na.
Ate! Ate! Careful!
Uy, Labi, okay ka lang?
Alam niya! Aray!
Labi, okay ka lang?
Ayun o!
Sakit?
Oo.
Tangina na, parang may nakikita nga ako sa bubong.
Ito na, ito na ang conclusion. Si Boss Tony nasa bubong, si Argon nandito sa ilalim. Eh, una pa lang alam ko na may tao sa bubong eh.
Totoo kaya?
Labi, yung nagtatago sa bubong parang tik-tik ah.
Oo nga boy, sanay na sanay boy.
Alam mo, yung nagtatago sa bubong, feeling ko madaming naka-add to cart yan at gustong i-check out niya eh. <laughs>
Eh, time's up na ba?
Wala
Oh. Ay, si Boss!
Ay, lang!
Si Argon!
Si Argon pala yun!
Boss, time's up na, boss!
Panalo kayong dalawa.
Panalo
Time's up na! Nahuli na.
Hala!
Ayun si Argon, oh.
Gago, di ako makalabas, boy! Ang layo! Aray! Ah! <laughs> Hello!
Sayang! Baliktad pa niya yung sinabi ko. Sabi ko si Boss Tony yung nasa bubong, si Argon yung nasa ilalim.
Nakita na ni Kerlin kaso nagkabaliktad.
Oy, tulong!
Tulong daw! Tulong daw sabi ni Argon.
Boss, ang dungis mo!
Tingnan mo yung tsura P O V ko. Ayun o!
Ang
Hindi, hindi ka makikita talaga dyan, boss. Buti wala ka na-encounter na ahas dyan, boss.
Wala, ba? Wala, wala sa akin.
<laughs> Dahil panalo si Argon at saka si Boss Tony, meron silang isang minuto para i-check out yung mga gusto nila sa TikTok shop.
Uy, uy. Tara. Okay, meron kayo isang minuto para mag-shop all you want. Timer starts now!
Uy, paborito ng ano?
Ano, tingnan mo? three thousand pesos?
Add to cart
One piece.
Bang, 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 bang!
Uy, grabe naman yun! Ano yung pababa?
Ano yun?
Bang!
Puro pan na.
Wala, wala, wala.
Pwede ba't puro electric pan?
Wala, ang bagal, ang bagal! Wala, wala.
Bagal mo, boss.
Okay, thirty seconds
thirty seconds!
Yan lahat.
left.
Go, Boss Tony!
Ito lagay ng laundry.
Go, Boss Tony! Ano, tagal ni Boss Tony.
Grabe.
Boss, wala pa na! Yung kay Boss Tony, ate, pa.
Tayo na ito finale, oh!
Hindi kasi ako gagawan.
Sampung three thousand! <laughs> Choco Fudge! Bang, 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 bang!
Ayoko.
Bang!
Hindi pwedeng ganon.
Bang!
ten seconds!
<laughs> Lapat walang na-add to cart.
Okay.
Uy, lo.
Nagago ka.
Alam mo,
Nine,
Uy!
eight,
eight,
Wala na.
Time first!
seven, six,
six,
Time first!
five,
five, four, three, two, one!
one.
Solar.
Boy, boy, yung alam mo yun sa ano niya, sa TikTok shop niya, puro electric pan tsaka laundry.
Ayun na, puro pang gym yan, oh.
Magkano, magkano?
Ay, twelve, ah, creatine, whey. Tingnan mo, ay, puro whey lang naman.
Oo.
Papapapapapap! ten thousand.
Ah.
So, ayaw, hindi ko nabili si Luffy.
Kano yung sa'yo, Gon?
fifteen five.
Hindi kasi ako garapal, boy eh. six one lang sa akin. <laughs>
Hindi ka pagarapal niyan, ah.
Safe na yan?
Safe na to.
Safe na yan, boss?
Safe na.
Okay, add to cart nyo na yan at abangan natin sa mga susunod na araw ang pagdating ng mga orders nyo.
Oh, thank you for your orders.
Hindi ko pa ma-order kasi iba yung address ko eh.
Woo!
Abangan nyo sa susunod na video lahat ng mga yan.
Next video pa?
Alam ano ngayon?
Puta ka lang naman ngayon dumating!
Yan.